Hello guys, gandang araw. Welcome to my another new vlog. Ito guys, magbo-vlog muna ako dahil break time. Ayan po mga guys. Ayan na po, nagbe-break time na po ang ating mga tropa. Kaya, ayan mga guys sila. Ayan, kaya ano muna tayo mga guys. Medyo nagpapalili muna tayo sa ilalim ng punong kawayan. Andito tayo sa mga puno ng kahoy mga guys. Ayan po. Dito tayo sa ating mga kaibigan. Nagbe-break time na po sila dahil break time na po. Ayan. Ayan po si Boss G, naka-blue. Ay, naka-green. Ay, naka-blue pala mga guys. Ayan, kabilang ano po yan mga guys. Contractor medyo ano po, na gano'n muna tayo. Tapos dito po kami kumukuha ng labong mga guys. Ayan. I ano update natin mga guys yung labong. Ayan mga guys, may labong na. Ayan. Ayan, malaki na guys. Uh, palaki natin yan. Ito mga may guys. Oh. Ayan. Natatakpan sa ayun, dami. Meron maliliit. Ito na mga guys, oh, sumusub, sumisibol na oh. Ayun oh. Ayan, maliit pa. Ayan. Andito nang andito yung ano natin mga guys, yung mga tropa natin. Medyo break time na kasi mga guys dahil alam niyo na, alas tres, wag alas tres na. Kaya relax muna kami dito sa ilalim ng mga punong kahoy. Yan, puntahan ko pala mga mga guys si Por kasi ano si Por ano si Porman kasi ano ko po yan, fans ko po yan mga guys. Ayan. Hanapin natin si Porman. Dito. Ayan, andito na po si Porman mga guys. Ayan, nagbe-break time na po. Okay mga guys. Dito muna tayo sa ano. Baka magalit si Porman, busy pala. May naggumagawa ng plano si Porman. Si Porman Leo. Ano mga guys, busy siya, busy. Gumagawa ng plano. Kaya tingnan natin yung nagpumikit sa mga ano mga guys. Yan, dito tayo. Charan. Ayun mga guys, oh, yun ano, si Trayo. Yung kabilang kumpanya po yan guys.
Ayan mga guys, yun po yung mga ano guys, yung mga kahoy, tinat tinatatakan na po yan mga guys. Fumigation po ang tawag dyan. Kasi po para hindi makapa hindi maka ano, lalagyan po ng lason yan para hindi makapasok, hindi, hindi maano ng la, anay. Chemical pala, chemical, hindi lason. Parang nilalason yung anay. Iko iko papasok po sa container van yan po mga guys para ano po, hindi, para pag pag paggagamitin hindi po madaling anayin. Ilang buwan din po yan bago aanayin kasi may expiration din po. Yan po. Busy-busy yung mga tropa natin. Ano po yan mga guys, medyo ibang contractor na naman yan. Ah, ano lang sila, on call lang po. Kaya pag maubusan kami ng kahoy, magpapapumigate po kami. Okay mga guys. Okay, bye-bye muna mga guys kasi ako'y magmimerienda muna. Okay guys, paalam!